First and foremost, this is my first time na umattend ng public consultation na ganito or forum. I never involve myself. Kasi doon lang ako sa aking Facebook na nagsasalita. And inaano ko po, doon ko dinidiscuss maigi sa mga ano. Wala po akong kahit yung iniimbita, hindi po ako sumasali sa ano kasi hindi po ako karapat dapat doon kasi hindi naman po seaman yung mga kausap ko. I'm sorry for that. So ngayon, paliwanag natin kung ano ba yung Magna Carta. Yung Magna Carta po, enabling law yan noong 2006 na MLC o yung tinatawag natin right ng seafarers while on board ship. Okay? So ibig sabihin, ang Magna Carta, right ito ng mga seafarers while they are on board ship. Paano napunta sa Congress? Paano napunta sa social media ang ano? Paano ang tinatanong dito, eh yung mga hindi naman seafarers, eh right nga namin ito eh. Pwede ba natin i-discuss na pwede ba natin to let the employer do the right, yung Bill of Rights ng kanyang mga employees? Pwede ho ba yun? Kaya nga, yun lang po ang issue ko dito na yung Magna Carta, masyadong na-exploit. Oo. Yung chapter 1 hanggang chapter 12, kiniklaim po nila na sila gumawa. Hindi po. Matagal na po yung 2006 na yung Maritime Labor Convention, nakalagay na po doon yun, malinaw na malinaw. At yun po 2006 na Maritime Labor Convention, kinopya po yun sa ating POEA Standard Contract. Kumbaga, nandun matagal na yun, existing na yun, long before. Hindi lang po itong Magna Carta na to ng 2024. So don't deceive yung mga seafarers, hindi lang po sila nagsasalita. Pero alam na po namin yun, every PTOS na ginagawa ng manning agency, kasama po yan, dinidiscuss yung standard contract ng POEA. Tama ba yung mga seaman dito? Yeah, ngayon kung hindi i-discuss ng manning agency yun, walang kwentang manning agency yun. O sila ngayon yung nagsasasalita ngayon dito regarding sa ano na to, na sa against it. Hindi ho nagsasalita yung mga seaman. Dati wala nga eh. Ngayon lang sila nagsalita nung naapektuhan na yung 80%. Dati po kung ano-ano sinasabi nila, mag-iimbita ng webinar, pag may nagtanong, sasabihin, binabash sila. Sasabihin nila yung mga post ng mga seafarers, misinformation, disinformation. Dumating sa punto na parang TRICOM, fake news na raw yung sinasabi namin. Paano naging fake news yung hinaing ng mga seafarer? Opinion ng mga seafarer. Kahit mali yun, opinion yun ng seafarer. Pakinggan nyo. Pero ano po ginawa? Sila-sila lang nag-uusap, sila-sila ang nag-uusap na wala naman yung mga taong naghihinaing. Tama po ba yun? So anong magagawa niyong batas dun? Kaya kayo nagpatawag ng hearing in aid of legislation. Tama po ba? Para marinig kung ano yung pagkakamali ng batas na yun sa mga naapektuhan. Hindi sa para doon sa mga taong nakikinabang sa batas.
Ito po yung aking stand dito. Dati po akong kapitan po ako sa barko, pero nag-umpisa ako pagbabarko 1974 nung tinutulak pa yung mga barko bago mag-start. Joke lang po. Matagal po akong nagseaman, 20 years. Hanggang 1995, tumigil po ako, nagtrabaho po ako sa manning agency as owner's representative at general manager na one of the top quality companies sa Greece for 28 years. I'm alone running that ano. So alam ko ang in and outs ng manning agency. Alam ko po, kaya nakakapagsalita po ako. Yung aking sinasabi sa aking mga post, tip of the iceberg pa lang po yun. Po, hindi po ako, I don't want to go that far. Kaya nilalaban ko lang dito, bakit sinasabi nila na inutil daw yung Magna Carta? Sino nagsabing inutil yung Magna Carta? Eh, kinopya mo na nga yun eh. O inutil pa? Yeah, kinopya lang natin yung chapter 1 to 12. Kinopya lang natin yung sa Maritime Labor Convention at saka sa POEA Standard Contract. Paano magiging inutil yun? Eh, pinagkasunduan yun ng 133 member state. So, ang tinatanong natin dito, yung hindi nakalagay doon, yung sinabi nyo na 80% ng total monthly salary, including overtime. Wala pong nakalagay sa Maritime Labor Convention na gano'n. Even dati sa POEA Standard Contract, basic lang po ang sinasabi. So sa Maritime Labor Convention, meron pa rin, meron doon mga provision na sinasabi doon na ang seafarers ang magdi-decide kung paano niya ia-allot yung pera niya. Po, wala po doon sinasabi ng walang figures. Bakit po nilagyan ng figures sa Magna Carta at dinagdagan pa ng todo? So, ano po ang mali nito? Doon sa pinirmahan ni President Marcos na Magna Carta, nakalagay lang doon total monthly salary. Nung lumabas yung final draft, na ano pa lang siya draft, wala pa rin yung overtime. Pero nung yung pinirmahan nila, nilagay na nila yung basic plus basic salary. So ano ho nangyari? Parang GAA ba to? Insertion? Kaya kahit si Raffy Tulfo nagulat eh, di ba? Hindi niya alam na meron palang ganon. So anong ano yun? Anong right ng seafarer yun? Tapos nag-usap-usap sila sa consultation at ang tinawag nila yung mga hindi naman seafarer. Asawa ng seaman, nothing against. Okay, nothing against. Pero mali po, yun po ang fake news yung sinabi ng asawa ng isang seafarer na 100% at na pinapadala pa siya ng iba. Yung 100% po na pinadala niya, eh yun yung total basic salary. Tama po ba, ma'am?
Tapos yung pinadala sa kanyang extra, yun yung mga natira. Oo. Kaya nga po ang labo ng usapan doon. Tapos ngayon, si Senator Tulfo at sinasabi daw ng mga seafarer na bawasan yung sweldo nila. Kita niyo po, napakababaw ng usapan nun. Pwede po ba namin palitan ng manning agency na babaan yung sweldo? Hindi po. Kung ano po yung sinubmit nila doon na salary scale sa POA standard contract, alam ni nung iba rito sa atin to, yun lang po ang dapat nyo, pag binawasan nyo yun, violation na po yun. So, ano po yung nabawasan? Ang nabawasan doon, yung kanilang pay on board. Yeah, yung pay on board, yun ang nabawasan. Hindi po yung total salary nila, yung pay on board nila ang nabawasan dito. Na nung ibig sabihin malaki na pupunta sa kanila, alam niyo po ba, yung basic salary is just one-third ng kanilang total haul. Alam niyo po ba yon? One-third lang yun, iha, di ba? So, doon lang dati minaminus yung 80%. Pero ngayon, sinama mo na yung overtime. Oo, yung tinotal mo na. So, 20% ang matitira sa seaman. Siguro kayo yung mga, kahit yung mga may asawa dito na seaman, hindi po kayo maintindihan nyo yung mga asawa nyo. Ano ipanggagastos nila sa barko, lalo itong mga ratings, lalo itong mga mag-uumpisa na to, $500 ang magiging sweldo. $100 matitira. Sa onboard, bibili sila ng kanilang SIM, pang-contact sa asawa, may sigarilyo, may bibili ng shampoo, bibili ng lahat. So ano saan nila, paano sila makakalabas ng barko? Alam niyo po ba, kayo po ba, na mga lalo yung mga nagtatrabaho sa bulk, sa tankers, alam niyo po ba kung anong trabaho namin doon? Kami po ay kalabaw. Kalabaw po kami. Buti nga yung mga taga-cruise ship, eh, at least maganda yung environment nyo eh.
Pero kalabaw pa rin ang trabaho.
Yes. Opo, pero ibig sabihin, meron kayong magagandang lugar na nakikita. Kami sa onboard ng bulk, wala po.
Captain, sorry, may idagdag ko lang po. Recently, asawa ng seafarer, ang sabi niya is yung 80% na allotment daw is government funded naman daw po yun. Yun yung pagkakaintindi nila na ang akala nila is iba yon sa salary natin, hindi nila naintindihan na part yon ng salary natin.
Yes, eh. Walang government fund kami nakukuha. Kahit nga yung OWWA, nagko-contribute kami, pag-retire namin, wala nga kami nakukuha kahit singkong duling. Yes. So wag niyo pagsasalita. Hindi, opo. Hindi kayo mga seaman, seaman po kami. Ako po, 1974 ako nagbarko. 1974. Yes, ma. Ako nga, sa 74, kailan na umpisa yung OWWA? 1994. Ni wala nga po ako nakuha kay singkong duling nung nag-retire ako. Yes. Kaya nga, ngayon, ano ba yung trabaho ng mga seafarers sa bulk carriers, tankers? Maglilinis po kami ng bodega na mayroong mga lamang langis. Lalabas kami, mukha namin, punong-puno ng langis.
Tensyonado kami, pressurado kami, stressful yung trabaho namin. Tapos pagkadating, hindi kami lalabas pag dumating ng puerto.